Ang emotional stability ay ang kakayahang panatilihin ang emosyonal na balanse ng isang tao sa ilalim ng mga mapaghamong sitwasyon. Ito ang kabaliktaran ng hindi matatag na emosyon at neuroticism. Ang mga taong may emotional stability ay kayang i-handle ang mga maliliit na stressors at strain ng pang-araw-araw na buhay nang hindi naaabala, nangangamba, kinakabahan, nagiging tensyonado o agresibo. Marami mga introvert ang emotionally stable kumpara sa karamihan. Narito mga dahilan kung bakit. Number 1, ang mga introvert ay may mas kaunting koneksyon sa mundo. Ang mas kaunting koneksyon sa mundo ay hindi nangangahulugan ng ganap na pag-iwas. Nangangahulugan lamang ito ng pagiging hindi gaanong konektado sa mga panlabas na enerhiya na ibinibigay nito. Ang maabala ng mga panlabas na factors at mga kaganapan ay nakakadrain. Kaya naman ang mga introvert ay hindi gustong makisali at kumonekta sa mga panlabas na kaganapan. Pinoprotektahan nila ang kanilang mental health, lalo na emotionally, dahil ayaw nilang makaranas ng labis na stress. Ang mga panlabas na kaganapan ay maaaring tungkol sa digmaan, katiwalian, polusyon, politika, at marami pang iba. Hindi ibig sabihin na wala silang pakialam. May pakialam pa rin sila, pero ayaw nilang ma-stress sa mga negatibong pangyayari na dala ng mga problemang ito. Pag mas marami silang nalalaman tungkol dito, lalo silang nag-overthink at nag-aalala. Binabalanse nila ang kanilang mga damdamin sa mga problemang ito para makapag-ambag sila sa pagbabago nang hindi pinapalaki ang negativity. Number 2, dinadama ng mga introvert ang sakit hanggang sa mawala ito. Ang pagtitiis sa sakit at pagtanggap nito ang nagpapatatag ng damdamin ng isang introvert. Hindi talaga sila mahilig magpakita ng emosyon dahil nakasanayan na nilang itago ito kaysa maging bokal tungkol dito. Maaaring isipin ng ibang tao na ang pagpapakita na nasasaktan ka ay isang kahinaan at hindi gusto ng mga introvert ang gayong impresyon sa kanila. Ang mga introvert ay nagre-relax, nagpo-focus at dahan-dahang humihinga upang mailabas ang tensyon na nararamdaman nila dahil alam nila na ang sakit ay lilipas din. Naniniwala sila na kung dadagdagan mo ang sakit na nararamdaman mo, ay mag-uudyok lang ito ng mga damdamin ng pagkabalisa, pagkabigo, galit, isolation at depression na maaaring makaapekto sa kanilang mga personal na relasyon. Kung mapapansin mo, kapag ang introvert ay hindi tumugon pagkatapos makatanggap ng kritisismo at sasabihin pa nila na okay lang sila, sila ay hindi okay, ngunit irespeto ang kanilang espasyo at hayaan sila.
Number 3, ang mga introvert ay may kaunting expectations sa mga tao sa kanilang paligid. Oras na para isantabi ang mga expectations. Ang mga introvert ay sanay na hindi makipag-usap sa mga tao at ine-enjoy ang kanilang pag-iisa. Hindi sila masyadong umaasa sa mga tao dahil sila ay sanay na maging independent. Nakakaramdam sila ng kaunting atensyon, pagkabigo, galit, depression at iba pang negatibong emosyon dahil dito. Maaari silang humingi ng respeto mula sa iba, ngunit kung aasa sila sa kanilang mga emosyon upang makuha ang gusto nila, itinatakda lamang nila ang kanilang sarili para sa pagkabigo. At ayaw nilang mangyari yon. Para sa kanila, kapag hindi ka nag-expect sa mga tao sa paligid mo, hindi ka madidismaya kung may mangyaring masama. Nasubukan mo na bang magtanong sa isang introvert tungkol sa kung ano ang kanilang impression sa iyo, ngunit hindi nila alam kung paano sasagutin ito? Ito ay dahil hindi sila nagtatakda ng mga expectations at impressions sa ibang tao. Number 4, hindi pinepersonal ng mga introvert ang mga bagay-bagay. Kung sineseryoso mo ang lahat ng bagay sa paligid mo, ay mapapagod ka lang. Ang mga introvert ay hindi ginagawang big deal ang mga direct o indirect na pag-atake ng isang tao sa kanila. Kahit na inaatake na sila gamit ang attitude, komento at mga desisyon na maaaring makaapekto sa mga introvert. Ang isang introvert ay walang pakialam dito. Higit pa rito, ang pagpepersonal sa mga bagay ay maaaring mag-udyok sa mga huwad na paniniwala sa sarili na maaaring makahadlang sa isang tao sa pagtupad sa kanilang mga layunin. Kung napansin mo na ang mga introvert ay walang pakialam sa kung ano man ang mangyari at kung ano mang panghuhusga ang makuha nila, madalas nilang i-redirect ang kanilang mga sarili sa mga bagay na mas mahalaga sa halip na mas stress sa mga walang kapaki-pakinabang. Nasaksihan mo na ba ang isang introvert na binubuli pero parang wala lang sa kanila? Dahil alam nila kung kailan at paano magre-react sa bawat sitwasyon. At yun ang tinatawag na self-love at maturity. Number 5, ina-acknowledge ng mga introvert ang pagkakaiba-iba. Naiintindihan ng mga introvert ang mga bagay dahil ina-acknowledge nila ang pagkakaiba-iba. Ang paniniwalang ang bawat isa ay may karapatan sa kanilang sariling opinyon ay isang pagkilos ng pagiging bukas sa mga pagkakaiba. Kapag niyakap mo ang pagkakaiba-iba, nauunawaan mo na ang lahat ay natatangi at hindi mo kayang pasayahin ang sinuman o idirekta sila sa anumang ginagawa nila. Ang pagtanggap at pag-asa ng kaunti mula sa kanila ay makakaapekto sa isang introvert na pangunawa sa sariling katangian at pagiging emotionally stable at hindi maapektuhan ng kung ano ang nakikita ng iba mula sa kanila. Tanda din ito ng maturity kapag marunong kang mag-adjust, makibagay at humawak sa kapaligirang kinabibilangan mo. Alam ng mga introvert na ang pagrespeto sa mga pagkakaiba-iba at pagkakatulad ay maaaring lumikha ng mga opportunity tulad ng pagkakaroon ng kaalaman at pagbuo ng mas matalinong mga kasanayan sa paggawa ng desisyon na magsusulong ng kanilang emosyonal na katatagan, pagkontrol sa sarili at profesionalismo.
Shoutout kay Mario Laurian. Sabi niya, isa po akong introvert. Wala akong pakialam kung ayaw nila sa akin. Pero challenge accepted ako. Silent goal-oriented ang mga introvert. Sabi naman ni Lexi, isa po akong introvert. Palagi akong pinagkakamalan na suplada ng mga taong extrovert pero wala akong pakialam. Ayon naman kay Felix Joseph Dayuta, napapansin namin halos lahat sa isang bagay. Mga strengths ng tao, pati mga weaknesses nila. But most of the time, hindi kami nangangialam. And yes, observant talaga kaming mga introvert. At ayon naman kay Aiza Jean Zamora, proud introvert here. Tamad magsalita, ayoko na maingay at mas gusto kong mag-isa at manahimik. Hindi masyadong nakikihalubilo at ayaw makisalamuha. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, ang mga introvert ay may higit na kontrol sa kanilang mga damdamin. Alam ng mga introvert kung paano pamahalaan ang kanilang mga emosyon sa pamamagitan ng pagtukoy kung ano mga kadahilanan ang nagtitrigger sa kanila. Sa pamamagitan nito, nakakakuha sila ng mga insight sa kung paano sila dapat tumugon ng maayos at naaangkop at gumawa ng mas mahusay na mga paghuhusga. Pagmasdan ng isang introvert sa trabaho o sa paaralan, makikita mo kung gaano sila kakalmado. Hindi nila gusto ang labis na reaksyon sa mga sitwasyon nang hindi nauunawaan ang konteksto. Dahil mali sa kanilang pakiramdam kapag ang mga tao ay walang kontrol sa kanilang mga damdamin. Nawawalan sila ng responsableng pakiramdam ng paghatol at emosyonal na katatagan na maaaring humantong sa nakakapinsalang mga choices. Sa katunayan, ang mga introvert na may kontrol sa kanilang mga emosyon ay mas malamang na magkaroon ng malusog na relasyon sa mga tao at positibong pagtitiis sa mga paghihirap. Number 7, ang mga introvert ay hayagang tumatanggap ng kabiguan. Hindi tulad ng mga extrovert na sobrang nagmumukmok sa mahabang panahon pagkatapos ng isang pagkabigo, ang mga introvert ay tumatanggap ng mga pagkatalo sa buhay. Ang mga kabiguan ay bumubuo ng katatagan upang sa hinaharap ay makakamit nila ang tagumpay. Kinikilala nila na gaano man kalaki ang pagsisikap ay hindi sila perpekto at maaari ring makaranas ng mga kabiguan. Nakikita ng mga introvert ang mga kabiguan bilang isang pagkakataon para sa mga bagong karanasan at landas na kailangan nilang tuklasin muli. Sa pamamagitan nito ay nakikilala nila kung paano tumatakbo ang buhay mula sa mga karanasan at bumabalik sila ng mas mahusay. Pagkatapos ng mga pagkabigo ay may posibilidad silang suriin gamit ang kanilang analytical na kasanayan sa pag-iisip kung ano ang gumagana at kung ano ang hindi. Bilang isang resulta, sila ay nagiging emosyonal na matatag para sa hindi pag-a-attach ng masyadong maraming mga expectations sa kanilang buhay.
Number 8, ang mga introvert ay hindi gaanong nagrereklamo. Ang mga tunay na introvert ay sanay na tanggapin kung anuman ang mangyari sa buhay nila, ito man ay negative o positive. Ang interesting sa kanila ay hindi sila masyadong nagrereklamo, gaya ng karamihan. Sa katunayan, ang pagrereklamo ay nagpapabago sa ating utak. Sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagrereklamo, pinapataas nito ang posibilidad ng mas maraming pagrereklamo sa hinaharap. Sa paglipas ng panahon ay mapapagtanto natin na anuman ang nangyayari sa ating paligid ay mas madali ang maging negatibo kaysa maging positibo. Nagsisimula tayong magreklamo sa lahat ng oras at binabago kung paano tayo nakikita ng ibang tao. Naniniwala ang mga introvert na ang sobrang pagrereklamo ay makakabawas sa mga positibong impluwensya sa kanilang buhay. Kaya nga ang mga introvert ay ayaw mag-attract ng negativity. Oo, nagrereklamo din sila minsan, pero ginagawa nila ito sa tamang paraan. At number 9, mas naiintindihan ng mga introvert ang kanilang sarili. Ang mga extrovert ay malamang na malito sa kung ano talaga ang kailangan nila sa buhay dahil ang kanilang mga isip ay may napakaraming mga layunin na dapat gawin. Samantala, mas alam at naiintindihan ng mga introvert ang kanilang sarili kung saan pinaplano nila ang kanilang mga gawain at pagkatapos ay gagawin ang kanilang plano. Karamihan sa mga introvert ay gustong magplano ng maaga para hindi sila ma-overwhelm sa mga dapat gawin. Alam din nila ang mga pagpapahusay na nais nilang gawin at ang kanilang mga kalakasan upang makabuo sila ng isang bagay sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang sarili. Ang unang yugto sa pagkamit ng isang layunin ay ang kamalayan sa sarili na kinabibilangan ng pag-amin kapag hindi mo alam ang sagot at pananagutan para sa mga pagkakamali. At bilang isang resulta, nakakamit nila ang emosyonal na katatagan dahil mas mahusay nilang na-handle ang kanilang sarili. Kung nagkakaproblema ka sa pagkamit ng emosyonal na balanse tulad ng ginagawa ng mga introvert, hindi mo kailangan lubusang lumipat sa pagiging isang introvert. Kailangan mong muling suriin ang iyong mga pagpipilian sa buhay at kilalanin ang pananagutan upang matamo ang kapayapaan ng isip at pagpapabuti ng ating pagkatao. Kung paano natin pinangangasiwaan ang buhay ay hindi kailangan mangyari overnight. May prosesong dapat sundin at dapat kang magtiwala sa iyong sarili. Ang tanong ay handa ka bang harapin ang mga pagbabago upang makamit ang emosyonal na katatagan? Alam mo ba na hindi magandang ideya na kalabanin ang isang introvert? Panoorin mo dito kung bakit.